Wala naman po akong dahilan para mapagod dahil tulong ko yung kila mama at saka sa kanila. Ang pagod lang naman po ay isang pahinga mo lang yun na isang gabi, wala na. Kinaumagahan, full charge ka na agad.
Ma'am, baka po gusto niyo pong bumili po ng tinda ko po.
Issue po na dinurog po, tapos
Hindi naman po nakakahiya po yung ginagawa ko dahil po marangal naman na trabaho. Ang dami rin pong humindi sa akin. Sisipag lang po. Negosyo po kasi po pag kung ano lang po yung hihingiin mo, madali po mawala. Eh, pag negosyo po, pwede mo po mapalago, mapaikot pa po. Ang nasa isip ko po, hindi ako gagaya sa iba na kapag kumita na, kinabukasan wala na naman pera, mangungutang, hihingi para may panibago na naman.
Kasi ang pagbebenta hindi lang
Basta mag-aalok.
siya na nagsabi. Bilib ako sa'yo, Jaden. Nandito tayo ngayon sa Lucena City sa may Quezon at makakakilala tayo ng isang pambihirang individual. Nakakatuwa po yung storyang masasaksihan natin dahil nakikita ko sa batang to yung sarili ko nung kabataan ko. Gaya po ni Kuya S V, eh, lumaki to sa hirap pero hindi man lang nagpatinag sa mga hamon ng buhay. Bagkus, eh, patuloy na lumalaban, nagsusumikap at dumidiskarte, matulungan lang kanyang pamilya. Tara, kilalanin natin ang salesman ng Lucena, si Jaden. Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo! May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa. Para sa mga kabataan mula sa abang uri gaya ng katorse anyos na si Jaden de la Cruz, ang mundong kanilang ginagalawan ay puno na agad ng mga hamon at pagsubok. Magandang araw sa'yo, Jaden. Ako si Kuya S V.
Magandang araw po.
Kilala mo ba ako?
Yes po, hello po.
Ha? Kamusta ka?
Ayos naman po.
Ano bang ginagawa mo, Jaden?
Yan nga, natulong po kay mama po, nagtitinda po.
Maagang namulat sa mapait na realidad ng buhay si Jaden. Dala ng kahirapan, sa pagbabanat ng buto inilalaan ni Jaden ang kanyang talino at oras.
Thank you po.
Ang kanyang diskarte sa buhay, pagtitinda ng mga pasalubong sa lansangan ng Lucena City.
Iba't iba pong flavor ng brownies, ma'am.
Hindi alintana ang matinding pagod at hirap na dulot nito sa kanyang musmos na katawan, makatulong lang sa pang-araw-araw na pangangailangan ng kanyang pamilya.
Meron din pong butterscotch, meron din pong grapes pudding gummy. Ah, sige po. Thank you po. Tinanong ko po si mama kung papayagan niya ba ako magtinda. Nung hindi niya po ako sabi, wag na. Medyo bata-bata pa po ako nun. Baka daw mapano ko o maligaw. Eh, ako po ay matigas ang ulo. Pumunta po ako ng Kapitolyo. Ang tinda ko po nun ay mga turon at saka uh, Shanghai po.
Bagaman pinagbawalan si Jaden ng kanyang ina na si Maricel, di raw nakinig ang bata at agad na kumayod para sa kanilang pamilya. Bagay na natutuhan daw ni Jaden sa kanyang yumaong ama.
Nung nawala ang papa niya, siya yung naging sandalan ko din. Lahat ng tinuro ng papa niya, lahat niyan ay nakikita ko sa kanya ngayon. Kaya sabi ko, kahit wala man si papa mo, masaya siya.
Para po ba di, na, di masyadong nakakahiya po sa iba po na kaya namang magtrabaho tapos po manghihingi ka lang ng manghihingi. Yun po yung tinuro sa akin ni Papa na huwag kang manghihingi, hintayin mo may magbigay sa'yo.
Ano bang mga tinitinda mo, Jaden?
Mga pampasalubong panghimagas po. Iba't iba pong flavor ng brownies.
Panghimagas.
Pero dati po, mga turon po or Shanghai or lumpia.
Ang dami mo naman binibenta.
Opo, na nakakapagluto pa po si Mama.
Hmm. Pwede ba kitang samahan at makita ko kung paano ka nagbebenta?
Sige po.
Malayo-layo rin ang tindahan kung saan bumibili ng paninda si Jaden.
Yung tao po binebentahan.
At dahil maulan din nung araw na yun, minabuti na naming sumakay ng tricycle papuntang bayan. Makabawas man lang sa kanyang pagod, lalo't nililibot daw ng binata ang buong syudad ng Lucena at mga kalapit na bayan sa tuwing nagbebenta siya ng mga panindang pasalubong.
Sanay naman na po ako. Minsan po lakad, sakay po. Minsan po, pag kilala na yung driver ng jeep, libre na. Hindi naman po nakakahiya po yung ginagawa ko dahil po marangal naman na trabaho.
Sa pasalubong center na ito namimili si Jaden ng kanyang mga paninda. Dito, personal kong nasaksihan ang pambihira niyang diskarte. Paano mo na memorize kung magkano presyo ng mga yan?
Pinare-parehas ko na lang po. Mahal man po o mura ang puhunan.
Ayos sa diskarte.
Ito po mga mabenta po sa akin na part ng brownies. Yung mga big oven po.
Ito. Hmm.
Para,
Para walang dahilan na siya di bumili. Pag ayaw na matamis, may maalat. Mushroom chicharon.
narinig niyo yun? Pag ayaw ng matamis, meron din siyang maalat.
Maalat.
So, sino nagturo sa'yo nun?
Wala lang po, naisip ko lang po.
Ha? Pakadiskarte nito ni Jaden. May candy, may maalat, may matamis.
May healthy foods po, yung oat bar.
May healthy rin. <laughs> Ibig sabihin, kinumpleto na niya yung uh, pagpipilian doon sa kanyang mga paninda. May healthy food pa raw. eight hundred pesos ang puhunan ni Jaden nung araw na yun.
Ito po, two in one po.
Pero sa buong oras ng pamimili namin sa tindahan, ni minsan ay di ko nakitang nagbilang ng pera si Jaden.
Chocolate with cheese. Po siya, pero
Magkano ba itong mga to? Sa tingin mo, natansya mo na to, eight hundred na to?
mga seven hundred lang po yan.
Sa sobrang sanay ni Jaden sa pagbebenta, lahat ng kinuha niya, tansyado na niya kung magkano yung presyo. Oh. Ito ate. Tinansya lahat ni Jaden to ah. Walang computation, walang kahit ano. Sabi niya mga seven hundred plus. Kasi eight hundred ang puhunan niya. Tapos tinanong ko si ate magkano ang total? seven ninety-nine. Ano mo nagawa yun? Eksaktong eight hundred.
Um, wala lang po, na, na tansya ko na po dahil po araw-araw na po eh.
Napagkaitan man si Jaden ng masayang kabataan, baliwala naman daw ito para sa binata. Lalo pat sapat na sa kanya ang mabigyan ng kaunting ginhawa ang kanyang ina.
Sa totoo lang po talaga, malaking tulong po sa akin si Jaden. Napagsasabihan ko po siya ng problema. Sasabi ko sa kanya, salamat.
Wala.
Kung di ko man kaya yung bigay sa kanya lahat, siguro darating din yung time na ah, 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 makukuha din niya yung mga pangarap niya.
Jaden, marami-rami itong uh, napamili natin ha. Saan natin ito ibebenta?
Oo nga po. Pwede po sa Kapitolyo po.
Kapitolyo.
Opo.
Pero meron muna akong uh, isa-challenge sa'yo dahil magaling ka magbenta at uh, si Kuya S B eh, nagbebenta rin.
Opo.
Para miyan tayo ng mabebenta ngayong araw.
Opo.
Kung sino matatalo, siya manlilibre ng pangmerenda. Okay lang ba yon?
Sige po.
Ah, sige. Okay, tara.
Tara po.
Baka pwede naman kayong bumili ng kahit konti. Mga tinapay, brownies. Ayun, chocolate.
Meron din po ma'am mushroom chicharon po kung ayaw ng matamis. Hanggang one thirty, sir.
Yun, oh.
Matuloy lang, mamabentahan ka.
Sa sandaling oras na pagkakakilala ko kay Jaden, nakita ko na kaagad sa kanya ang likas na katangian ng isang magaling na salesman.
Pinare-parehas ko na lang po. Mahal lang po o mura ang puhunan. two in one po. Chocolate with cheese.
Wala naman po akong dahilan para mapagod dahil tulong ko yung kila mama at saka sa kapatid ko. Ah.
Sa katunayan, nag-viral pa nga ito si Jaden online nang mapabilib niya ang aking kaibigan sa negosyo dahil sa natatanging niyang husay sa pananalita at diskarte.
Ang pagod lang naman po ay isang pahinga mo lang yun na isang gabi, wala na. Kinaumagahan, may may Kasi po kung lagi kang pagod, walang mangyayari sa buhay mo kung araw-araw ka laging nagpapahinga, kung lagi ka nakahiga.
Noong nagpipingpong ako, may lumapit na bata. Sabi niya, "Ma'am ganda, ma'am ganda, bilhin niyo na po tong brownies ko." So sabi ko, "Bakit ano bang pinagkaiba ng brownies mo sa ibang brownies?" Sabi niya, "Naku, ma'am ganda, this is chocolate fudge brownie. Magme-melt to sa mouth mo." Sabi ko, "Wow! Amazing!" So ako, para akong naano sa kanya ba na, ang galing na tong batang to. Siyempre, nasa sales ako. So I know na may something dito sa batang to.
Hindi madaling mapabilib ang mga kasamahan ko sa negosyo. Kaya naman, mas lalo akong na-curious kung gaano nga ba kagaling itong si Jaden.
Kaya nga, no, meron na siyang ruta. Paano natin segregate yung mga...
At para masubukan ang kanyang husay, hinamon ko sa isang sales challenge si Jaden.
O Jaden, pareho tayo ng dami ng mga paninda.
Apo.
Magtitinda ka doon, ako magtitinda doon.
Apo.
Babalik tayo rito after thirty minutes. Tingnan natin sino mas marami mabebenta. Okay ba yon?
Sige po.
O basta kung sinong mas konting mabebenta, siya manilibre ng merenda, ha?
Sige po.
O sige, shake hands.
Apo.
Hindi basta-bastang hamon ang kakaharapin ni Jaden.
Hello po. Magandang araw po.
Lalo't ang kakompetisyon lang naman niya ang inyong Kuya S V.
Uh, meron lang po kaming mga pampasalubong. Mga taga saan po ba kayo? Baka pwede naman kayong bumili ng kahit konti. Mga tinapay, brownies.
Meron po ako nakitang ano, parang choco Hindi ko Magkano po dito, kuya?
Ayun, chocolate. Choco brownie, baka pwede mabili. one fifty lang.
Mahal naman. Wala po bang discount 'to?
one forty-nine. <laughs> Sige, bigay ko sa'yo ng mga one hundred.
<laughs> Ayan po, sige po.
Yun, meron na kaagad tayo unang customer.
<laughs>
Nakabuenas kagad ang inyong Kuya S V.
Thank you so much, ha.
At hindi naman sa pagmamayabang, pero alam nyo ba na isa ako sa mga pinakamahuhusay na salesperson noon sa industriya.
Unang customer pa lang na nakausap ko, eh, bumili na agad at bigla akong na-excite kasi biglang bumalik yung mga memories ko nung mga nag-uumpisa pa lang ako kasi nagbebenta na ako more than twenty years na po, simula po pag-graduate ko ng kolehiyo, habang nung nasa college ako, nagbebenta na ako ng mga sabon, beauty products, para masustentuhan yung pag-aaral ko. So, ngayon, ibang experience naman dahil nagbenta ako ng mga pasalubong.
Hello po, ma'am, sir. Magandang hapon po.
Kamusta naman kaya ang batang salesman na si Jaden?
Baka gusto niyo pong bumili po. Bawat isa po ay tigo one hundred fifty po eh.
Nakabuenas na rin kaya siya?
Meron din po ma'am mushroom chicharon po kung ayaw ng matamis.
Sarap yata.
Yes po.
Thank you po, ma'am. Ma'am, baka po gusto niyo pong bumili po ng tinda ko po.
one fifty?
Yes po, ma'am.
Bili tayo nito. Ube brownies.
Ito po, ma'am. Thank you po. Mga almonds cashew po na dinurog po, tapos ginawa po uli siyang buo na pa-square, pero pa-flakes na po siya. Hanggang one thirty, sir.
Yun, oh.
Matuloy lang, mabentahan ka.
Ayan, oh, one thirty, oh.
Sakto-sakto, sir.
Mukhang umaarangkada na si Jaden, ah.
Eh, meron po kami mga binebenta, mga pasalubong, iba't ibang mga brownies.
Hindi ako dapat magpahuli sa kanya.
Ah, estudyante pa lang. Maraming salamat sa oras ninyo, ha. Baka may iba pang bibili rin. Maraming salamat po. So ayun, may mga sinubukan tayong benta ang mga estudyante, pero hindi lahat ng pagkakataon ay makakapagbenta ka. Gaya nung kanina, sapat lang daw yung pera nila sa pang-araw-araw. Kaya ayun, magsusubok na naman tayo magbenta sa ibang mga makakasalubong natin. Ganun sa pagbebenta, hindi lahat eh, bibili sa'yo. Ang importante eh, tuloy-tuloy ka lang, kumausap ka na maraming tao, dahil mamaya may bibili na naman sa'yo. Tara!
Hindi birong trabaho ang sales. Kahit gaano ka pa katamis magsalita, may mga customer talaga na hindi madadaan sa sales talk.
Iba't iba pong flavor ng brownies po sa brownies red velvet.
Gayunpaman, hindi ito dapat makaapekto sa iyong kumpiyansa.
Thank you po, ma'am. Three, five.
Jaden, kumusta?
Ayos po. Ubus.
Pinawisan ako ah.
Ubus.
Ubos! Wow! Galing naman! Ang dami kong napuntahan. Saan ka umabot?
Diyan lang po. Yung isang block lang po.
Congratulations ha, ang galing.
Opo.
Alam mo, nung kanina, ang dami kong nilapitan. Ginamit ko yung technique mo. Binati ko sila, nagpakilala ko. Tapos sinabi ko yung mga binibenta ko. May mga ibang bumili, marami ring humindi.
Ang dami rin pong humindi sa akin. Sisipag lang po. Basta mapaubos ng maaga, hanggat bukas pa po yung bilihan, kukuha at kukuha po. Di bale na lang po kung alanganin na po sa oras.
Bakit ang sipag-sipag mo, Jaden?
Para po sa amin po lahat. Pamilya po.
Ibang klase talaga tong si Jaden. Tinanggihan man o hindi pinansin ng ilang customer, ay tuloy lang siya sa kanyang trabaho, taas noo lang sa pagbebenta. Yan ang tunay na sukatan ng pagiging isang mahusay na salesman. May matinding determinasyon at katatagan ng loob sa anumang hamon.
Ang pagbebenta hindi lang...
Basta mag-aalok.
Siya na nagsabi, ang pagbebenta ay hindi lang basta pag-aalok, kundi palagayan ng loob.
Opo. Kasi lalo na po kung pagkain pa yung tinda ko.
Sa sandaling pahinga namin ni Jaden, naikwento sa akin ng bata ang kanyang mga pangarap sa buhay na lalong mas pumukaw ng aking paghanga sa kanya.
Mas marami po ngayon bumibili po. Titindahan po akong bata. Tapos po natutuwa rin po sa akin.
Tanong ko sa iyo, Jaden, ano bang pangarap mo?
Ang pangarap ko po pagkatapos ko po mag-aral po, business ad, major in marketing po. Pero po, ang gusto ko pong maging trabaho po talaga ay negosyo po.
Maging businessman.
Opo.
Talagang negosyo talaga, no?
Oo, negosyo po kasi po pag kung ano lang po yung hihingiin mo, madali po mawala. Eh, pag negosyo po, pwede mo po mapalago, mapaikot pa po.
Ganda, ganda ng mga sinabi ni Jaden. Hindi lang pang isahan, gusto mo pang matagalan, gusto mo napapalago.
Opo. Opo.
Actually, ngayon alam na niya, palaguin yung pera eh.
Opo, kasi po, ang nasa isip ko po, hindi ako gagaya sa iba na kapag kumita na, re-rest ng isang araw, kinabukasan wala na naman pera, mangungutang, hihingi para may panibago na naman. Ayaw po. Gusto ko po tuloy-tuloy para tuloy-tuloy din po ang pasok ng grasya.
Galing. Ang dami mo alam, Jaden. Saan mo natutunan lahat to?
Dahil siguro po nasanay na po sa labas, kaya po ang dami na po mga kung ano-ano pong naiisip na mga salita po.
Nakakabilib ang disposisyon at paniniwala sa buhay ni Jaden. Sa mura niyang edad na katorse, napakalalim na ng kanyang pananaw at pagtingin sa mundo. Bukod dyan ay napakaresponsable rin niyang bata dahil babad man siya sa pagtatrabaho ay hindi pa rin niya nakaligtaan ang kanyang pag-aaral.
Talaga po siya ay masayahin at talaga pong siya ay determinadong makapag-aral. Si Jaden po ay may suliranin sa pang-pinansyal, kaya po siya ay hindi nakakapasok ng five days in a week. So, meron po ang aming paaralan na programa kung saan para maipagpatuloy ng bata ang pag-aaral, ito po ay flexible study para sabay po niyang magagawa ang pag-aaral at ang kanyang pagtatrabaho o pagtulong sa kanyang pamilya. Siya po ay regular na nakakapasok sa itinakdang araw ng Lunes, nakakapag-submit po ng mga gawain. At siya po ay palaging nangunguna sa mga recitation.
O Jaden, malapit na magtapos yung uh, araw pero bago matapos yan, ikumpara muna natin. Ilan ba nabenta mo sa ilan ang nabenta ko?
Ah, ang nabenta ko po ay four, three, six, walo.
Walo. Ako, ang nabenta ko, tatlo. So, talong-talo, within thirty minutes, naubos ni Jaden yung paninda niya.
Opo.
Ako, may mga ibang tumanggi, pero may bumili rin.
Opo.
So, paano ba yan? Ako yung talo. Ako manlilibre sa'yo ng merienda.
Opo.
Ha? O, dalhin mo ko, Jaden, saan ba yung masarap na meriendahan dito?
Opo. Ah, sige po.
Ha? O, sige, tara.
Sige po. Tara po.
Gaya ng naipangako ko kay Jaden, ako ang manlilibre ng aming merienda ngayong hapon.
Ako nga, wala Ikaw talaga nanalo.
At dahil nasa Quezon na rin ako, hindi pwedeng hindi ko matikman ang kanilang pansit habhab.
Ayun, yun na yung uh, sikat na habhab. Jaden, turuan mo ako paano ito kinakain.
Ah, sige po, ganito po siya.
Ah, sige, try natin ha. Ayos.
Pwede po siya timplahan po.
Ano nilalagay?
Um, ito po, suka po. Toyo po. Thank you po.
Dalawang kamay ko kay Jaden, isang kamay lang. Member ka rin daw ng front row.
Maging sa aming pahinga ay patuloy pa rin akong napapahanga ni Jaden
Talaga?
Pag may order binabili po ako sa office, binebenta ko po sa
dahil sa kanyang malalim na karunungan sa buhay.
Ang pagbebenta, hindi lang...
basta mag-aalok po.
Siya na nagsabi, ang pagbebenta ay hindi lang basta pag-aalok, kundi palagayan ng loob.
Opo. Kasi lalo na po kung pagkain pa yung tinda ko. Palagay ng bumibili sa akin na maayos yung quality ng paninda ko, hindi expired, yung po, mga ganun po.
Hanggang mapalagay sa iyo yung loob ng kausap mo.
O, opo, yung tiwala po.
May bago na naman tayong natutunan ngayon, ang pagbebenta raw, hindi lang basta pag-aalok, kundi pagpapalagay at uh, palagay ng loob para makuha mo yung tiwala nung kausap mo o nung binibentahan mo.
Opo.
Galing. Bilib ako sa'yo, Jaden.
Matapos ng aming merienda ay tinagpo na namin ni Jaden ang kanyang nanay at mga kapatid.
Salamat, Jaden, ha? Dahil pinakita mo sa akin yung ginagawa mo at tinuruan mo.
Pero lingid sa kanilang kaalaman, may mga inihanda na kaming mga sorpresa at handog na tiyak babago sa buhay nilang pamilya.
Dahil napabilib mo ako, Jaden, at uh, sobrang sipag mo at uh, grabe yung pagmamahal mo sa pamilya mo at mga kapatid mo, hayaan mong regaluhan ka ni Kuya S B ng konting mga sorpresa.
Opo.
Okay lang ba?
Opo.
In three, two, one, paandarin na yung van! So ito yung unang regalo ng Dear S B para sa inyo, negosyo package para sa inyo at sa buong pamilya nyo, Nay. Kasi kausap ko kanina si Jaden, yan ang nire-request niya, yung dagdag na pwedeng ibenta sa loob ng bahay ninyo para hindi na daw kayo umalis at madagdagan yung kinikita niya sa pag-araw-araw. So ito po, mga additional na pang sari-sari store, meron tayong ukay dyan. Ito naman ay mga grocery para sa buong pamilya, pang bigas, delata, at iba pang mga pwedeng uh, pagkain para sa bahay at sa buong pamilya.
Maraming salamat po sa tulong niyo at talagang malaking bagay po talaga ito sa amin. <laughs> Lalo ngayon, talagang kahit po papaano ay medyo ano, <laughs> kinakapos po minsan, pero tuloy lang po.
Sabi mo, Jaden, maraming, uh, marami na kayong pwedeng idagdag sa paninda ninyo at pwede niyong pagkakitaan.
Maraming salamat po. Thank you din po kay Apps Crizel dahil sa kanya po nakilala po kayo.
Mm, maraming maraming salamat kay Crizel, yung nag-interview kay Jaden, dahil kung dahil sa kanya, hindi ko siya makikilala.
Opo.
Pero ganun pa man, Jaden, lahat ng to deserve mo at deserve ng buong pamilya nyo. Nakita ko kung gaano ka kasipag at nakita ko kung gaano mo kamahal yung buong pamilya mo. So sana itong negosyong ito, Nay, mapalago ninyo at uh, mapaga- magamit nyo sa pag-aaral ng mga bata at makapagtapos sila.
Opo. Maraming salamat po.
At nabanggit mo rin, Nay, na naglo-loading kayo dati.
Opo.
At pero wala na kaya tayong negosyo nyong yan, no? Ano ba nangyari?
Nilooban po kami sa bahay po. Kinuha po yung cellphone.
Nanakaw yung cellphone.
Tatlong cellphone. Opo.
Naku.
Una cellphone ko po. Sunod, binalikan yung dalawang cellphone.
Pero sabi nila, pag may nawala,
May mas malaking kapalit.
yon ang tamang sinabi mo. At dahil dyan, Jaden, meron akong regalong bagong cellphone para sa'yo. Yay! Para at least hindi na mag...
Thank you po.
Para hindi na mag-alala si nanay mo tuwing nasa labas ka, nagbebenta ka, at para ma-add mo rin ako sa Facebook, Instagram, makontak, ma-update mo ko.
Opo. Opo.
Ha?
Ah, sige po.
At para rin matuloy nyo yung uh, loading na negosyo nyo dati, eh bagong cellphone yan para sa'yo.
Thank you po.
At kayo naman, mga bata, alam ko, nag-aaral pa kayo.
At para makatulong palalo sa pag-aaral nila magkakapatid, sagot na rin namin sa Dear S B ang
Ha? Pairegalo rin si Kuya S B para sa inyo. Para sa darating na pasukan, may mga bago kayong school supplies. Ilabas na yan!
Ito.
Ang dami daw, sabi ni Jaden. So, ito mga bagong uh, mga school supplies na handog ng Dear S B para sa inyo. May mga bagong bag, tsaka mga bagong uniform para sa inyo. Para sa darating na pasukan, kompleto na kayo ng gamit.
Oh, <laughs> maraming salamat po.
Salamat po. Nakakahiya.
Huwag ka mahiya. Deserve mo lahat yan. At dahil deserving ka sa mga regalo at tulong ni Kuya S B, ito personal na regalo ko. Kasi kanina kwento mo, may mga gamit ka na nabenta kasi kailangan mo nung namatay yung tatay mo. Meron akong ibabalik na gamit na nabenta mo. Tulad nung napag-usapan natin kanina. Meron akong regalong brand new bike para sa'yo.
Thank you.
Natutuwa lang po talaga.
Maraming salamat po. At gustong-gusto niya po talaga yung bike. Hindi ko lang po talaga, sabi ko, pag-iipunan ko, anak.
Opo, pag-iipunan po namin.
Kausap ko kasi si Jaden kanina, meron daw siyang bike dati, pero nung namatay yung tatay niya, kailangan daw niyang ibenta.
Opo.
Ayaw po, hindi ko na yan ibebenta.
Ayan, yung brand new bike. Huwag mo ibebenta yan ha, regalo ni Kuya S B sa'yo yan.
Opo.
Para hindi ka na nagko-commute, pwede ka na magbike papunta doon sa binibilan mo.
Opo.
Nakakataba ng puso makita ang kasiyahan ng pamilya de la Cruz. Kaya naman, sagarin na natin ang okasyon na to.
Ito talaga from the bottom of my heart. Sobrang napabilib mo ko, Jaden. Uh, ibang klase yung diskarte mo sa murang edad, eh talagang pinakitaan mo ko.
Thank you po. Opo.
Pero kahit na nag-uumpisa ka na magnegosyo, nag-uumpisa ka na magbenta kung ano-ano at uh, nag-uumpisa ka na kumita, gusto ko pa rin ibahagi sa iyo yung kahalagahan ng pag-aaral.
Opo. Opo.
Kaya importante sa akin na magkaroon ka rin ng diploma mo, kaya meron akong regalo na scholarship at financial assistance para sa'yo. Para masigurado natin na magtatapos ka ng pag-aaral.
Thank you po.
Kasi alam mo, iba yung magaling ka dumiskarte tapos may diploma ka pa.
Opo. Hindi totoo yung sinasabi na ano mas importante, diploma o diskarte. Dapat parehas.
Dapat pareho. Diba? Kasi kung meron kang diskarte, meron kang diploma, edi may advantage ka.
Meron. Opo. Opo.
Nandun po yung pangamba ko. Pero sabi ko naman sa kanya, hanggat kaya natin na papag-aralin kita, sabi ko.
Opo.
Yun lang po ang yun lang po ang ano ko sa kanya kasi wala man po akong ibang i, ano po sa kanya talaga, yung pag-aaral lang, sabi ko sa kanya. Yung pagtitinda anak, nandyan lang yan, sabi ko. Hindi mo hindi ka dapat totally talaga mag-focus diyan, sabi ko, kailangan mo din talagang mag-aral. Malaking ano po talaga si sir. Blessing po talaga kayo sa amin.
Opo.
Pero kahit alam nyo na kumpleto na to at marami pa kayong natanggap at sobrang dami na ng regalo ng Dear S B sa inyo. Ito yung panghuling regalo ko kasi napakadami naming kwentuhan ni Jaden, ang dami niya pang pangarap, ang dami niyang negosyong gustong simulan, ang dami niya pang gustong ibenta para makatulong ang Dear S B sa mga pangarap mo, Jaden. Mag-iiwan pa ako sa'yo ng konting tulong, pero ibubulong ko na lang sa'yo, okay? Mag-iiwan pa ako sa'yo ng...
Thank you po.
Okay ba yon?
Opo.
Ha? Okay.
Opo. Thank
Nay, sabihin ko na rin sa'yo, ha? Yung ibibigay ko kay Jaden, sikreto na lang natin, sa ating tatlo na lang, ito.
Maraming pong salamat.
Walang anuman.
Sir, maraming maraming salamat po talaga.
Walang anuman.
Maraming maraming salamat po sa kanyang tulong po na binigay po sa akin.
Welcome.
Sir, maraming maraming salamat po. Malaking tulong po talaga ito sa amin. Wala man akong ibang masabi, kundi salamat po talaga. Blessing po talaga kayong dumating sa amin. Kaya sabi ko kay Jaden, na magpakabait ka lang lagi. Ang blessing laging nandyan.
Ang panahon ng kabataan ang siyang humuhubog sa karakter ng isang individual. Bagaman maagang naipagkait kay Jaden ang saya at kaginhawaan ng pagkabata, pinanday naman ng mga hamon ng buhay ang kanyang katatagan ng loob at pananampalataya. Na kahit salat man sila sa buhay, patuloy pa rin siya sa paghahanap ng paraan upang makatulong at makapagbigay ngiti sa mukha ng mga mahal niya sa buhay.
Para po bang ito na po yung nagiging laro ko po. Yung pagtitinda na po.
Muli, ako si S V, Sam Verzosa, at ito ang Dear S V. Ngayon, makakakilala tayo ng isang construction worker. Kulang man sa paningin ng iba, pero po labis-labis ang kanyang determinasyon at pagsisikap sa buhay. Paano ba maghalo?
Naman po. Babalik na din yun lang po. Yan. Oh, yan, yan po.
Sinusukat, tinatansya pa pala yan.
Opo.
Sobrang mismo na ba sila?
Miss na miss naman.
Okay, labasan natin mga bisita natin in three, two, one!
Thank you po.